Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi po mga kaibigan. Ano man pong oras kayo nakikinig ngayon, araw po ng linggo, September eight, twenty twenty-four. At welcome po sa Season two. Season two po ng Ang Pagbabalik ni Amnesia Girl na Lumaki sa Farm, na ginagampanan ni Guo Hua Ping sa papel na Alice Guo, Xiang Mie sa papel na Sheila Guo, at ipinakikilala si Cassandra Ong sa papel na Cassandra Ong. Ngayon po mga kaibigan, ha? Ngayon po natunton ng Indonesian Police ang kinaroroonan nitong si Guo Hua Ping sa Indonesia dahil po sa ginamit niyang SIM card. Doon po siya na-trace. Ngayon po dumating sa Indonesia si S I L G Benhur Abalos at si Chief P N P General Rommel Marbil. Kasama po ang ilang ahente ng N B I at Bureau of Immigration upang ma-turn over sa kanila itong si Guo Hua Ping. At nakabalik na po sila dito sa Pilipinas sakay ng chartered aircraft noon pong Biyernes, nitong nagdaang Biyernes lamang po, September six, twenty twenty-four. At ngayon po ay nakakulong na sa P N P Custodial Center sa Camp Crame itong si Guo Hua Ping. Ngayon po nag-issue ng warrant of arrest ang Capas Tarlac R T C Branch one oh nine dahil meron pong dalawang kaso itong si Guo Hua Ping na paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ah, ito pong dalawang kaso na ito, mga kaibigan, pareho pong bailable. Pero hindi na po nagpiyansa itong si Guo Hua Ping. Kaya po ang mangyayari ay mananatili siya sa custody ng Philippine National Police. Doon nga po sa P N P Custodial Center sa Camp Crame. Ah, paano ngayon yan, mga kaibigan? No po? Paano ngayon yan? Kung matatandaan nyo po kasi, merong siyang warrant of arrest na nanggaling sa Senado. Merong inilabas na wa-, ah, arrest order ang Senado dito kay Guo Hua Ping. Ngayon naman po, merong warrant of arrest din ang korte para nga po dito sa dalawang kaso niya sa violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kaya po siya nakakulong ngayon sa Camp Crame. So paano po yan?
Ang mangyayari po nito, mga kaibigan, yung warrant po ng korte ang magpe-prevail sa warrant ng Senado. Kahit po naunang maglabas ng arrest order ang Senado. Ang magpi-prevail pa rin po ay yung warrant of arrest na inisyu ng korte. Kaya po hindi doon i-detain sa Senate itong si Guo Hua Ping. Kaya kung magkakaroon po ng Senate hearing, kailangan po muna na gumawa ng formal request ng Senate Committee. Kailangan munang gumawa ng formal request sa Capas R T C Branch one oh nine upang makadalo itong si Guo Hua Ping sa Senate hearing. Ngayon po, inaprubahan naman ng Capas R T C ang request ng Senado upang dalhin bukas, Lunes po, September nine, twenty twenty-four, upang dalhin bukas sa Senado itong si Farm Girl Guo Hua Ping para sa pagpapatuloy ng Senate hearing. Ngayon po, ito palang, mga kaibigan, ito palang si Guo Hua Ping, ito palang si Guo Hua Ping alias Alice Guo at itong si Xiang Mir alias Sheila Guo. Mga kaibigan, ito pala, bukod sa hindi naman mga tunay na Pilipino, ay hindi rin pala tunay na magkapatid, gaya ng pakilala nila noon sa publiko. Ito po ang inamin ni Zhang Mir alias, uh, uh, alias Sheila Guo. Ito po yung inamin niya sa isang pagdinig ng Senado. At nagkakilala lamang pala sila ni Alice noong seventeen years old or eighteen years old pa lang itong si Sheila. Sa makatuwid po, mga kaibigan, pareho po silang peking Pilipino at peking magkapatid. No? Ang dami pong ano, ang daming hindi totoo. Si Teacher Rubilin, peke din yata yun eh. Wala rin yata ang Teacher Rubilin eh. But anyway, ito naman pong si Zhang Mier alias Sheila Guo. Meron pong nakasampang kaso dito sa kanyang paglabag ng Philippine Passport Act.
Dahil ito pong si Xiang Mir ay mayroong uh, valid na Philippine passport kahit hindi naman po siya tunay na Pilipino. Yun po ang isang kasong isinampa sa kanya. Uh, bukas po, mga kaibigan, Lunes, nasa Senado na ulit itong si Guo Hua Ping. Ano po? Ito na po yung season two ng paghaharap nila ni Guo Hua Ping, ni Senator Risa Hontiveros at Senator Sherwin Gatchalian sa Senado. Abangan po natin ito, mga kaibigan. Maganda po ito. Ha? Ang muling paghaharap. Yan po. Ha? Dito na ba matutuklasan ang lahat? Ikakanta na ba ni Guo Hua Ping ang mga ahas at hudas na kasabwat niya? Abangan ang mga susunod na kabanata dito sa Season two ng Ang Pagbabalik ni Amnesia Girl na Lumaki sa Farm. Maraming salamat po at hanggang sa muli.
Bye-bye! Bye-bye, chicken! Bye-bye! Bye-bye, everyone! Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po.